So yun guys, may biyahe na tayo. Papuntang Project 4. So ngayon, motherboard kailangan niya dyan.
At least may addition. Pero hindi siya talo dyan.
May ibang pyesa pa siyang makakahoy dyan.
Tatamad kasi ako pumunta ron eh. Aga pa eh.
Parang feeling ko naman sir, okay to. Tsaka pag may problema yan sir, bahay naman nila mismo yung pinagpick up.
Ano yan? 980. Grab din ako yun ng motor ko.
Ah, yun. Bahay kasi nila yan sir, kaya sabi ko wala naman to. Pag may problema to, pwede namang ibalik. Ano to sir, 170. Walang kumukuha na ito sir eh.
Kuya, tawagan mo nga yung drop off. Tawagan mo na nga yung drop off.
Wala siyang kumukuha. Kaya, kanina.
Wala nga eh. Tawagan mo 47 lang.
47. 21 po babayaran niya sa'yo.
Hello po. Hello ma'am.
Sa Lalamove.
Hello ma'am, good morning po. Ma'am, sa Lalamove po.
CMRS.
Nandito na po ako sa pick up ma'am. Inform ko lang po kayo ma'am, may abono po rito.
1947.
21, 21 po yung babayaran niya sa'yo.
19. May abono. 1947.
Tapos 21 po yung babayaran niya, sir.
Tapos yung babayaran nyo do, yung abono po ma'am 1947. Tapos yung babayaran nyo po sa akin 21.
21.
2,100 lang ma'am. Thank you ma'am.
Parang ko lang.
Sige lang ma'am.
Thank you.
Thank you ma'am. Wait lang boss ah. Ang dami pala na ito puta.
Ma'am, baka mahulog ah. Mabigat na.
Bali, 65 daw.
May ano yun, ma'am eh. Additional na. Bali 104 po lahat.
Teka lang.
104.
Ah, 104. Sandali ah, di kasi niya nasabi ano.
Ay, ako na sir.
Picturean mo.
Hindi na sir, ako na mag-ayos. Kasi may laman pa yan eh.
Ah, meron pa palang ano.
Oo.
Baka masira.
Dito na lang siya sir. Pwede na siyang.
Bulaklak.
Oo.
Pwede mo ipalalim to sa bulaklak, oh.
Te, ano?
Bulaklak pa to.
Opo, mauuna.
Ganda eh.
May cake kasi yan dun.
Ha?
Ayun.
Ah, may cake. Oh, sige. Ang bango. Wag na, wag na dyan. Kung may cake. Baka ma...
Ay di, kung maliit lang naman siya. Pangalan po?
Fatma.
Ayun.
Ah, kanino galing?
Hindi ko alam ma'am eh. Kilig yan.
Thank you.
<laughs> Thank you ma'am. 110 lang ma'am. Salamat. Thank you. Sige.